Buwan ng Marso nang matunghayan naman natin ang buhay ng dalawang batang magtatanso na sina Joanna Marie, sampung taong gulang, at Andrew, anim na taong gulang. Sa mga basura nakakahanap ng mga pira-pirasong kable ng kuryente ang mga bata.
Lahat ng kaibigan dyan, mga kaibigan ko nangunguha. Kasama po kami lahat. Kat san-san po kami nakakapunta.
Ang mga napupulot namang kable, sinusunog upang makuha ang tanso. Maya-maya pa, biglang pumutok ang mga kable. Ngunit hindi man lang nabahala si Joanna Marie.
Kasi po, ibibigay ko po ang lahat kailangan ng mama eh. Kasi na po, wala na po tatba, wala po papa ko eh. Tanggal na siya eh. Paglaki ko po, ako na lang mag-aano sa kanila, hindi ko po sila iiwanan.
Ayon pa sa Child Labor Index ng Maplecroft, isang international group, isang Pilipinas ay tinuturing na may extreme risk o lubhang mapanganib na uri ng child labor sa buong mundo. Binalikan namin ang magkapatid ngayong nalalapit ang Pasko.
Ngayon ba nangunguha pa rin kayo ng tanso?
Ako po hindi na po. Kasi kapat si Andrew na lang nangunguha ng bakal.
Bakit daw?
Ah, kasi pumapasok po ako. Siya hindi po, hindi lagi siya pumapasok.
Alas nuwebe ng umaga sa Barangay Daraitan sa Tanay, Rizal, isa-isang isinukbit ni na John Paul, Ronald, Gaspar at Enteng ang kani-kanilang mga bag.
Sa ano?
Sa unang tingin, animoy papasok sila sa paaralan. Ang kanilang pakay, manguha ng malaking suso na kung tawagin dito ay bayuko.
Sinasama po kasi ako nila kuya. Sama daw po ako sa kanila para makakuha po ng bayuko. Yun lang po ang aming hanap buhay. Pag sa gubat po, pangulam.
Dahil mahigit isang oras nang naglalakad, inabot na ng gutom sa bundok ang mga bata. Ipinagbabao na rin sila ng pagkain ng kanilang mga magulang.
Gaspar, anong ulam mo? Akin po. Yung pong dahon lang po yun. Na pag na-dapdisan ka po, na daitan ka po, napaka, kasi po, napakakirot.
Nagsiksik po sa bato. Minsan po nasa, nakano lang po sa dahon, nakataklob lang po. Minsan po isa-isa. Minsan po nagkakadikit po.
Diretsong isinilid sa dala nilang bag ang bawat bayukong nakikita. Maaari itong maibenta ng mula tatlo hanggang limang piso bawat isa.
Minsan po nasa trenta. Minsan po ay kami nga po ni Kuya, minsan nasa isang daan.
Sa pagbalik namin sa kanila, limang buwan mula nang una namin silang makilala,
Eh ngayon, nangunguha ka pa ng bayuko.
Hindi na ho.
Paano nyo ba sineselebrate yung Pasko?
Simple lang po. Nagluluto po si nanay ng mga dala po. Bibili ng mga paninda dun sa buwa po. Salamat po.
Upang maibsan ang kanilang gutom ngayong Kapaskuhan, pagkaing mapagsasaluhan ang hatid namin sa kanila.
Ang hiling ko, sana po, pag paglaki namin, di pa rin kami mag para magsama-sama pa rin kami.